Hello everyone! Naku, nag-file na talaga si Risa Hontiveros ng kaso laban kay Atty Topacio. <laughs> Oo guys, kasali na talaga. As in, sinama na si Atty Topacio sa kasong to. Finally! <laughs> Di ba china-challenge ni Atty Topacio si Risa Hontiveros? Oh, ito na nga. Nangyari na. Nako guys, sabi pa naman ni Atty Topacio, strike 3 na daw sa kanya si Risa Hontiveros at kasuhan daw siya para talagang mailabas na niya lahat. <laughs> Kaya guys, excited tayo sa mangyayari dito, no? Ano kayang mangyayari? At nga pala, di ba 12 vloggers yun? 6 na lang yung kinasuhan ngayon kasi ano daw, baka sa next pa daw, pag-develop ng, pag may nakalap pa silang more and more, baka may madagdag pa raw dito. Naku, eto guys, panoorin natin na.
Hello. Magandang umaga po sa inyong lahat. So, ngayong umaga, naghahain naman po ako ng kaso dito sa Department of Justice Prosecution Service. Kaso po, isa laban kay Michael Maurilio at yung isa namang kaso laban sa anim na vloggers. Sina Byron Cristobal alias Banat By, Krizette Chu, Chrissy Chu,
Chrissy Chu.
Si Jason
Kifi, Kifi Chu po yun, Madam Chair. Kifi Chu. <laughs> Hindi Chrissy Chu.
Za, si Alex Distor alias Cho Moreno, Tio Moreno. May isa pa. Si Jeffrey K. Eric Celis at si Attorney Ferdinand Topacio. So ayon sa aking legal team, ang nararapat na kaso ay cyber libel dahil sa kawalang kapakialaman nila kung totoo o hindi ang kanilang kinakalat at mga dagdag na kasinungalingan pa na sinabi nila. Hindi lang po ito kaso ng fake news. Dear colleagues, ito ay sistematiko at sadyang pag-atake pati sa mga witnesses, mga taong naglakas loob sa kabila ng kanilang takot na sabihin ang kanilang katotohanan. Sinusubukan nilang ibaon ang mga totoong kwento ng mga taong ito at ng mga taong tumutulong sa kanila. Pero ibahin niyo ako. Hinding-hindi nila pwedeng gawin ito sa mga taong ito. Kaya po, ihinain na po namin ngayong araw ang mga kasong ito.
Alam niyo yung hindi ko maintindihan, eh, Lumabas na nga eh. Nag-turn back na nga <laughs> yung mga vloggers, sila pa talaga yung, ewan ko, yun lang tong hindi ko maintindihan. Yung mismong witness niya yung naglabas ng totoong, 'di ba?
Ben Pulta po sa Philippine News Agency. Ano po yung difference nito doon sa na-file niyo earlier sa NBI?
Yes, sir. Yung inihain ko sa National Bureau of Investigation nung nakaraang linggo ay isang reklamo na naghihingi sa kanila ng dagdag na investigasyon sa kinaroroonan at katayuan ni Michael Maurilio, lalo na dahil sa huling messages niya sa opisina ko na kinidnap daw siya at bihag ngayon sa Glory Mountain
Yan yung dapat na ipakita niya, no, sa social media. Yung text umano ni Michael Murillo. Kasi sabi naman ni <laughs> Michael Murillo, hindi daw totoo kasi sinungalingan daw yung sinasabi ni Risa Hontiveros na nag-text daw siya, humingi siya ng tulong at wala, hindi daw umano siya dinukot, wala daw siya sa Glory Mountain. 'Di ba? Kasi simple lang, ipakita niya yung text message ni Michael Murillo para nang sa ganon talaga malaman talaga natin nagsisinungaling niyang si Michael. 'Di ba? Yun lang. Kasi pag dun lang talaga malalaman, ganun lang kadali. Kasi sinasabi talaga, dinidiin ni, parang pinahihiwatig ni Risa Hontiveros na kaya nagpalabas ng ganung video si Michael Murillo kasi alam mo yung ginigipit siya, kinidnap siya umano ng ano, KOJC, kaya nasa Glory Mountain. Eh, 'di ba? Sinabi naman ng Michael Murillo na wala siya sa Glory Mountain at hindi siya kinidnap. Yun.
ng KOJC at humihingi pa nga ng rescue. At sa reklamong iyon, dagdag na pag-alam sa provenance ng video na iyan. Sino yung mga tao o mga grupo sa likod ng pag-produce at pagkalat niyan. Kaya pati yung mga isang dosenang vloggers nung nakaraang linggo ay hiningian ko ng dagdag na investigasyon. Ito ngayong umaga ay mga formal na kaso na ng cyber libel laban dun kay Maurilio at dun sa anim munang mga vloggers.
Anim muna.
Patuloy pa naman at inaasahan kong magpapatuloy parallel yung investigasyon sa reklamo ko sa NBI at harinawa itong mga kasong inihain ko dito sa DOJ Prosecution Service at bunga na nga din ng investigasyon ng NBI, malalaman pa namin kung meron pa bang dapat ikaso at meron pa bang mga dapat kasuhan.
Tapos guys, alam nyo ba, for your info lang ha, ano daw, ilang years ago yun? 3 years ago? 4, 5? Nakalimutan ko na. Nabasa ko lang kasi may nag-post, isa sa mga vloggers na to, na naghain pala si Risa Hontiveros ng anong batas yun na para hindi na gawing crime yung libel. Kasi nga daw, libel ba yun or cyber libel? Kasi nga daw parang ginagamit na siya, weaponize. <laughs> Ang hirap. Ginawang weapon na siya ng mga politiko or kahit na sino para iharas yung mga normal citizens, yung mga journalist, yung mga, 'di ba? Tapos ngayon siya pala <laughs> yung gumagamit nun para kasuhan yung mga taong, 'di ba, normal citizen ng Pilipinas na they claim to serve, 'di ba? Pero yun yung kinakasuhan. Nako, grabe.
Good morning po. Jane Bautista from Inquirer. Ma'am, since nag-file po kayo last week sa NBI, meron na po bang info yung police investigation about sa kidnapping? Or may natanggap na po ba kayong any update from them?
Umaasa ko na kaagad inaaksyonan yan ng NBI. So, bagamat wala pang update sa ngayon, pero I am confident na ginagawa nila yung kanilang mandato sa ilalim ng batas sa kahit sino mang mamamayan katulad ko.
To put it on the record, kailan niyo po last na na-contact si Michael Maurilio po?
Yung huling komunikasyon niya sa opisina namin ay noong June 22 at 23.
Oh, yan.
Doon siya humihingi ng rescue dahil kinidnap daw siya at bihag nga sa Glory Mountain ng KOJC. Nagkakataon yung June 24, yung petsa na binuo nung Pagtanggol Valiente na nag-upload ng video niya. So, nung matanggap namin yung mga komunikasyon na iyon nung June, kaagad namin finorward sa PNP Davao para aksyonan nila. Pero ang nangyari, habang inaaksyonan nila, lumabas na itong mga video na ito.
'Di ba? Yun din sinagot na nga yan ni Michael Murillo eh sa isa pang video. 'Di ba? Sinagot na niya na hindi totoo yung mga sinasabi sa press ko ni Risa Hontiveros, hindi siya kinidnap, ganun, 'di ba? Naku, yung ano lang talaga, Madam Chair, yung message ni Michael Murillo, mas maganda pag nakita namin yun, no? At talaga guys, ang daming nag Alam mo yung nag-comment dito, oo, sobrang daming nagsabi na, lalo na sa post ni yung isang DDS vlogger, sabi niya ni Joey De Vibre.
Thank you po.
Oo, Joey De Vibre. Oh, sabi niya, sabi dito ng mga tao, never, never again daw to. Pati si Risa naging never again na. Hindi na daw magiging makakaano pa yan sa Senado at never magiging presidente, sabi ni All Right. See you in court. Ay, kasali pala siya. Sino ba siya dito? Si All Right, sabi niya, hindi ka magiging pangulo ng Pilipinas. Never. Sabi naman ni Lars Di Hatalia, yari ka kay Attorney Topacio ngayon. <laughs> Sabi ni Gigi Dumaging, haha, si Attorney Topacio palang good luck na sa kanya. Sabi naman ni Jay Buenavista, mga kababayan naman, tama na ang bangag, wag niyo nang dagdagan ng gaga. <laughs> Alam ni Risa, may pambayad siya, sabi ni Emerson Emerson. <laughs> Wala siyang choice kaya need niya sampahan si Topacio kung ayaw niya mapahiya. I want to see kung saan aabot ito. Oo, talagang sobra dami nating nag-aabang, no, kung ano <laughs> mangyayari between her and Topacio. Oo, kasi nako, attorney yan si Topacio eh. 'Di ba? Tapos sabi naman ni Vinro Kardash Camera, hinding-hindi ka magiging pangulo, Senator Risa Hontiveros, mangarap ka na lang, libre naman yon. <laughs> Bagong bloodbath, ayos. Puro big time kinasuhan na. Ganda ng laban, sarap subaybayan kung sino magwawagi at sino iiyak. Pwede naman, panggulo, <laughs> hindi pangulo, panggulo. Ewan ko sa inyo, mga comments ninyo. So, guys, yun nga. So, anong masasabi nyo? Don't forget to comment and mag-like, of course, at mag-subscribe sa ating channel. Have a great day, everyone. Bye. God bless.